Dito na naman kami sa bukid. Maggagamas at magpapataba. Ayan. Talbos tayo ng amsi, sili. Madaming talbos ang sili. Ayan, panahog. Buti lang makalibre sa pananghalian. Ayan guys, oh, ang gaganda ng talbos ng sili. Ayan, si Ate Benny Jean may dalang patola. Ang laki ng bunga ng patola. Sarap yan dinengdeng. Nakalibre na kami sa ulam, sa pananghalian dahil kami ay maggagamas. Ayan, gagamas kami bago kami magpataba. Kailangan namin magpataba dahil may bunga na ang aming mga pananim. Hmm. Ayan. May mga bunga na. Tiyaga-tiyaga lang, sipag-sipag. Kailangan natin sipagan sa panahon ngayon. Ayan. Ayan oh. Ilang buwan na lang, mag-aani na tayo. Oh. Yan ang nabili naming pataba. Wala kasi kaming nabiling ready mix na. Kaya kailangan naming paghalo-haluin ang mga yan. Ayan, para makapagpataba lang ngayon. Ayan, wow. Pataba. Kailangan natin sipagan sa panahon ngayon.